Power situation sa Panay Island, didinggin sa Senado sa January ten. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Ipagpapatuloy sa Senado ang pagdinig kaugnay sa pag-review o pagrepaso ng prangkisa ng N G C P o National Grid Corporation of the Philippines sa Miyerkules, Enero ten. Ito ay partikular sa nangyaring power outages sa Panay Island na lubhang nakaapekto sa maraming negosyo. Naniniwala si Senador Raffy Tulfo na ang malawakang brownout sa Panay Island ay dahil sa kapalpakan ng N G C P kung saan hindi na maintain ang stability ng grid na bahagi ng kanilang tungkulin. Paliwanag pa ni Senador Tulfo, hindi ito ang unang beses na naganap ang pagbagsak ng kuryente sa Panay, kaya naman iginiit ng senador na dapat nang repasuhin ang prangkisa ng N G C P. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.